Hanggang ngayon, wala pa rin processing center ang airport para sa mga V I P passengers sa mga private and chartered airplanes going abroad.
Nag
Why?
Noong po huli natin na tinalakay po natin nung huling hearing, nag-start po kami kagad, uh, nagpalagay na po kami ng mga security doon sa mga entrances po ng Gen Av.
What I need is a processing center na ito mga pasahero na papuntang abroad gamit ang isang private o chartered plane, dumaan sila sa the same process na dinadaanan ng mga regular airline passengers tulad namin. Because these people are given V I P treatment. Makinig ka, sir. Galing sa kanyang kotse, S U V o limousine yan, pasok sa gate, diretso sa tarmac, akyat sa eroplano. Darating C I Q, Customs, Immigration, Quarantine. Titingnan lang yung passport mo ka. Wala man ang inspeksyon sa kanilang mga gamit. Walang frisking. Ang gamit, cellphone namang, Viber. Titingnan, o pakicheck nga ito kung uh, itong si ganitong passport number, okay ba ito? Tatawag, okay yan, okay, go. So that's why I'm telling you, I want a processing center dadaan din sa butas ng karayom lahat ng mga pasahero na lalabas ng ating bansa using private or chartered airplane. Maliban na lang of course sa mga dignitaries, ibang usapan yan. Kasi dyan nakakatakas po yung mga fugitives.
Mula po nung nag-usap po tayo, uh, nag-deploy po kami ng mga security guards. Talaga mahigpit na po. Kasi
Okay, ano po yung checking ginagawa po ng security guards?
yung tinitignan po lahat yung mga identification po, yung mga pumapasok po sa General Aviation Area.
Security guards?
Ang
Yung kanilang mga gamit, chinecheck ba? Binubusisi ba? Kinakapkapan ba sila?
sa masamang palad po ay hindi pa po namin umaabot sa gano'n.
Exactly, sa kasamang palad hindi. So, ibig sabihin, pwede siyang magdala ng droga, bomba, at kung ano pang mga kontrabando, kaya niyang ipuslit, ginto, pera.
We will have to discuss this very, very thoroughly. Yes, sir.
How thoroughly would it be, sir?
When we turn over the aviation.
No, you keep saying we turn over. Parang gusto mo na agad ipasa yung responsibilidad na ito na kung saan na kayo nagkulang. I want it now.
Yes, sir. Sa ngayon po, ang mga pumapasok po ngayon ay karamihan po, ah, kung hindi po sana isasama ng loob.
Hindi po, hindi ko sasama ng loob. Banggitin niyo lang po sa amin.
Sapagkat ito po ay mga tinatawag natin mga medyo mga V I Ps po natin nasa gobyerno po.
Sino-sino po ito, huwag kayong matakot.
I- ibabanggit ko po sa inyo.
Bigyan niyo po sa aking listahan kung natatakot kayo.
Hindi naman po. Ah,
It shouldn't be kasi lalo itong mga taga-gobyerno, eh niluklok sila ng taong bayan, tapos what makes them so special? Samantala yung mga bumoto sa kanila, dumadaan sa proseso, dumadaan sa butas ng karayom, tapos itong mga niluklok ng mga ordinaryong tao, ito ang bibigyan ng super V I P treatment? Heck no. It shouldn't be that way.
ngayon, ang gagawin po namin ngayon is itatayo na po namin yung processing center. Magde-deploy po ang, ang mobile x-rays po ang customs. That's one.
And when that's going to happen, sir?
Well, we can tell them anytime po. Naka-ready naman po sila.
No, not anytime today, sana kung pwede. Kasi araw-araw pala, marami nakakapuslit.
Work eh.
Tama, sir?
Tama po.
Yan kasi, sir, matagal ko na sinabi, last year pa, walang kumikilos. Now, I'm telling you, under my watch bilang chairman ng Senate Committee on Public Services, araw-araw kitang patatawagin dito. Maniwala ka sa hindi. Hanggang Biyernes patatawag kita rito, sir.
Hindi ako po kayo na-update.
Gumawa kayo ng paraan ngayon, ito mga chartered flights, V I P passengers, I want their baggages inspected, incoming and outgoing. Pag nagalit sila, turo niyo ako. Susuportan ko kayo. From now on, pass a memorandum, customs, immigration, quarantine. Tayo mga Pilipino, kinakalkal yung ating mga gamit, kinakapkapan tayo, at ito mga taga-Pogo, ito mga Chinese nationals, ito mga foreigners, hindi sila nakakapkapan din na inspeksyon mga gamit nila dahil sila ay may pera, kaya nila magbayad ng chartered plane, private plane. That shouldn't be. Pantay-pantay dapat tayo lahat. Kaya ba yan, sir?
Opo.
Pagdating ng isang pasahero galing halimbawa ng China, sakay ng isang private plane, bit, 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 bit niya yung maleta niya, hindi na dumadaan sa carousel na kung saan merong x-ray doon. Kaya kuminsan may mga bagahe tayo makikita na merong X ng chalk, ibig sabihin dumaan sa x-ray na plug down ng customs na meron dapat tingnan doon sapagkat kaduda-duda yung laman ng maletang yon. That's what I'm saying. Sa mga incoming V I P passengers from private airlines, hindi na nangyari yon. Yun ang ibig sabihin.
Sa current uh, process po namin, wala pa pong uh, X-ray for that.
Wala pa. Okay. Yun lang, gusto ko lang make clear.
We have, uh,
So, puro wala.
yes po, wala pa pong uh,
Thank you. Because of that, magkakaroon na tayo. Dadaan na sa proseso. Sabi nga ng M I A, magkakaroon na tayong processing center na kung ano yung dinadaanan ng mga regular passengers, dapat daanan ng mga V I P na ito.